Alas 4:30, makabagong teknolohiya sa pagsasaka, itinuturo naman sa mga estudyante at mga magsasaka sa Tacloban. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RS32. Maupay nga aga, Jimmy.
Makabagong teknolohiya sa pagsasaka ay tinuturo sa mga bata at mga magsasaka sa lungsod ng Tacloban. Ito ang sinabi ni Tacloban City Agriculturist Romelo Anadi sa isang panayam. Ayon kay Anadi, ang Office of City Agriculturist at Department of Agriculture nakahanda na sa site sa Tacloban National Agricultural School para sa itatayong greenhouse hydroponics. Nirecognize ng Department of Agriculture sa taong ito ang National Urban Peri-Urban Agricultural Program o micro-category ang paaralan para sa matagumpay na pagpatupad ng gulayan sa paaralan. Ito ay isang pamamaraan na mabigyan ng solusyon ng hamon sa agricultural sector na mababang produksyon dahil sa climate change at tumatanda na na mga magsasaka na kailangan maturuan rin ang mga bata. Ang Tacloban National Agricultural School ay isang paaralan sa lungsod na magtuturo sa mga estudyante at mga magsasaka sa makabagong teknolohiya sa lahat ng uri ng pagtatanim. Mula dito sa DYV Lacson Radyo Tacloban, ito si Arstratito Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy!